Isinailalim na sa state of calamity ang buong Maguindanao del Sur dahil sa epekto ng malawakang pagbaha dulot ng habagat. Yan ang ulat ni Jaira Mondez ng P T V Davao.
Halos bewang ang baha na ikinabulabog ng mga residente sa Laverna Hill Subdivision, Davao City nitong Martes ng gabi. Sa video na kuha ng isang netizen, kita ang pag-akyat ng level ng tubig baha kaya na-stranded ang maraming sasakyan. Habang ang iba naman ay tinutulak na ang kanilang mga motorsiklo matapos tumirik dahil sa baha. Kahapon, matapos anurin ng baha ang isang sasakyan, naiwan itong nakabitin nang humupa ang tubig at malapit nang mahulog sa creek. Pinagtulungan naman ito na hilahin pero hindi na umandar. Ang residenteng si Mike, ipinatayong muli ang kanilang natumbang pader matapos maanod sa baha. Hindi niya rin nailigtas ang iba pa nilang mga gamit.
Kani ginakuha na mo ni kay lahi ra bang ulan diri kay pag baha segundahan na pud na. Nya daghan na kay nga anod gamit mo gabi kay kalit nig kuan. Pero minti mo na man safety ning kuralan ni para kasog na yung mga anod dili kayo kagawas ba nya. Ang among kuan diya nga plano na mo nga ug naa tay kwarta gyud ma concrete ni siya para ang tubig na lang sa gawas ba, di ba?
Ayon sa Davao City Disaster Risk Reduction and Management Office, maraming lugar sa Davao City ang nalubog sa baha. Partikular sa mga barangay ng Buhangin, Cabantian, Sasa at Pampanga. Wala namang naiulat na casualty sa baha. Samantala, isinailalim na sa state of calamity ang Maguindanao del Sur. Labimpito sa dalawamput apat na bayan sa probinsya ang naapektuhan ng malawakang pagbaha. Higit pitungpung libong pamilya ang apektado. Ayon sa Maguindanao del Sur Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, inirekomenda na ang state of calamity upang magamit ang calamity fund sa pagtulong sa mga biktima ng baha.
Um, nakakapagbigay na po tayo ngayon ng mga food packs sa uh, iilan po sa mga munisipyo natin. Uh, patuloy pa rin po ang pagpamamahagi namin ng food packs ngayon kasi po uh, may mga munisipyo pang hindi nabibigyan.
Mm-hmm. Isang residente ng barangay Damalasak, Pagalungan ang nasawi matapos ang malunod sa rumaragasang tubig nang subukang iligtas ang alaga niyang baka.
Um, yung mga naging challenges po is syempre, um, nahirapan po silang mag-rescue ng mga families lalo na pag malakas po yung current ng tubig. At uh, kapag ka yung ibang mga families is ayaw po talagang mag-evac-, mag-evacuate.
Nasa itaas na bahagi ng Liguasan Marsh ang Maguindanao del Sur na nagsisilbing catch basin ng baha mula sa mga probinsya ng Bukidnon, Cotabato, Sultan Kudarat at South Cotabato. Mula rito sa P T V Davao, Jaira Mundez para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.